Heto na, Pauleen Luna tinanggalan ni Vic Sotto ng karapatan sa mga anak. Nagbunsod ng kontrobersya ang desisyon ni Vic Sotto na tanggalan ng karapatan si Pauleen Luna na makita ang kanilang mga anak na sina Tali at Baby Moki. Ayon sa mga ulat, ito'y kasunod ng balitang nagsasama na sina Vic at Maine Mendoza. Maraming tagahanga ang nalungkot at nagulat sa pangyayari. Si Pauleen ay mariing tumutol sa desisyon at nagpaplanong maghain ng legal na aksyon. Patuloy ang espekulasyon kung ano ang tunay na dahilan ng alitan. Samantala, nananatiling tahimik si Vic at Maine tungkol sa issue. Maraming netizens ang nagpakita ng suporta kay Pauleen sa social media. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malaking gulo sa kanilang pamilya. Marami ang nag-aabang sa susunod na hakbang ng bawat kampo. Tiyak na magiging mainit na paksa ito sa mga darating na araw.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.